Dito sa itaas ng aming bahay ay nagtatanim ako ng iba't ibang uri ng halaman. Karamihan ay mga gulay na siyang pinagkukunan ko sa halos araw-araw na pangangailangan. Dahil sa pagtatanim ng sariling gulay, ay nakakasigurado ako na malinis, sariwa at ligtas ang aking inaani. Bukod dito, makikita rin ang iba't ibang ornamental plants at mga halamang gamot. Ang lahat ng ito ay ginagamitan ko na may parehong uri ng lupa. Gumagawa ako ng sariling garden soil. Hindi ako bumibili kung saan-saan. Una, dahil may kamahalan ang mga ito. Sa isang hardinerong kagaya ko na nakagawian na ang regular na pagtatanim, mamumulubi ako sa dami ng lupang kakailanganin. Pangalawa, nakakasigurado ako sa kalidad ng lupang ginagamit. Paano ba ang paggawa ng garden soil? Kung tutuusin, maraming paraan o uri ng garden soil ang mababasa natin mula sa internet o sa mga artikulo. May iba't ibang paraan din ang marinig natin mula sa mga nagtuturo nito. Kadalasan, may mga materyales ang hindi available sa lugar kung saan tayo naroon. Ang aking paraan sa paggawa ng garden soil ay simple ngunit epektibo. At ito na ang aking nakagawian sa loob ng mahigit limang taon ng paghahalaman. Ang lupang ginagamit ko sa paggawa ng garden soil ay kinukuha ko lang kung saan-saan mula sa mga bakanteng lote. Pinipili ko ang uri ng lupa na hindi matigas o hindi naman sobrang lambot na parang putik. Pagkatapos ay binibistay ko upang masala at maihiwalay ang mga malalaking bato at mga bagay na hindi kailangan. Ang isang katangian ng garden soil ay kailangang ito ay buhaghag. Ang purong lupa ay maaaring tumigas kapag natuyo. Kapag natuyo ang lupa, hindi makakagalaw ng malaya ang mga ugat na maaaring maging sanhi ng pagkabansot ng halaman. May iba't ibang uri ng materyales ang maaaring ihalo sa lupa upang maging buhaghag. Maaaring gumamit ng Cocopeat, Ricehull o ipa ng palay, peat moss o wild moss. Bukod sa mga ito ay hindi ko inaalis ang carbonized Ricehull o sunog na ipa ng palay sa paggawa ng garden soil. Nakakatulong ito upang maitaboy ang ilang peste sa lupa. Sumunod dito ay ang paglalagay ng natural na pataba sa lupa. Marami tayong maaaring pagpilian, depende kung ano ang meron sa lugar nyo. Maaari tayong gumamit ng compost, dumi ng hayop o wormcast. Dito sa aking garden ay gumagamit ako ng wormcast. Ang wormcast ay mayroong seventeen nutrients and minerals. Gumagamit ako ng sukat na three one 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 o tatlong tasa ng lupa, isang tasa ng Cocopeat, isang tasa ng carbonized Ricehull, at isang tasa ng wormcast. Ang mga kombinasyong ito ay isang matipid, simple, ngunit epektibong uri ng garden soil. Maaari nang isalin mula sa mga maliliit na taniman hanggang sa mga malalaking container. Ang garden soil na ating ginawa ay maaaring gamitin sa lahat ng uri ng halaman, ngunit may mga halaman na tinatawag na acid-loving plants. At ang garden soil na ginagamit dito ay may bahagyang pagkakaiba mula sa uri ng garden soil na ating ginawa. Abangan po ang ikalawang bahagi ng ating talakayan para dito. Maraming salamat.